Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is mag gagawa ko ng ano guys, yung kusa guys. Dito guys, patingin ko sa inyo guys. Lagyan ko ng ano guys, yung ayan ang ilagay ko guys. Oh, ayan guys. Ilagay ko guys sa loob ng ano, ng kusa guys. Ayan oh. Di ko alam kung anong English sa ano sa kusa guys, basta yung kusa yan ang ano, uh, Arabic language ang pangalan. Ah, ayan guys ah. Ayan. Samahan niyo ako guys. Kukunin natin ang kusa guys dito guys sa ano, sa loob. Ayan guys oh. Ayan. Yan ang kusa guys. Ayan. Lagay natin. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, kinuhanan ko na to kahapon guys. May laman to guys. Tapos kinuhanan ko guys. Ayan oh. Ayan. Hindi ko alam kung magkano, ilan lahat to guys. Ayan. Ang ginamit ko guys, oh. Ayan, ito ang ginamit ko guys para may ano to guys, oh. Ganyan to guys, oh. Ayan. Ito ang ginamit ko guys para kuhanan tong sa loob guys. Ayan. So guys, yan ang ilagay ko dito sa loob guys. Ayan. Ang ano nito guys is rice, meat, uh, parsley guys, tapos tomato. Yung tomato guys, hinihiwa ko yun ng ano, ng maliliit. Tapos sibuyas, hiniwa ko rin ng maliliit. Tsaka lemon. At tsaka anong tawag doon guys, yung baharat. Di ko alam guys kung anong English yun sa ba yung baharat, di ko alam. Tsaka bell pepper guys, ah, black pepper guys. Ayan, ito lang guys ang lagay guys. Ayan, so guys, samahan nyo akong maggawa ng kusa. So guys, kamayin lang natin guys kasi mahirap pagka ano, uh, gagamit tayo ng kutsara guys kasi maliit lang yung butas guys. Oh, ayan. Tapos ganito lang guys, oh. Ayan, ganito lang natin guys. Ayan. Ayan guys. Itong ginagamit na rice guys, yung ano guys, yung rice na parang malagkit siya guys. Ayan. Tapos lulutuin to sa ng amo ko mamaya guys. Yung kuan.
Ito na siya guys. Ah. Yan. Lagay natin dyan guys. Yung nanay ng amo ko guys, kapag magluto nito guys, ano guys, yung piniprito muna natin muna niya yung ano, itong, itong vegetable guys, itong kusa. Tapos, ayan. Tapos, ano, yung gawin yung parang brown guys. Itong amo ko guys, hindi, hindi niya, ano, hindi niya piniprito. Basta na lang, diretso na lang inano, yung ganito. Yan. Ito na ang aming tanghalian siguro mamaya guys, pag hindi kami umaalis. Ito na tanghalian namin. Yan. Ang dami nito guys. Ewan ko kung kasya tong ano. Kasya tong, kasya tong, yung kuan guys. Yan. Hindi ko alam guys kung kasya tong rice. Lagyan din to ng lemon guys. Templado na to guys. Minsan guys, ang ginagawa nila nito guys, pagka ano, ano guys, yung nung isama to sa ano guys, yung alam mo yung warag inat guys, yung parang suman. Tapos ang ginagam ang, ang nilagay is ganito din guys, pero walang meats. Ano lang siya guys, rice, sibuyas at saka ano, yung sibuyas at saka kamatis lang guys, at saka parsley. Yan lang ang nilagay guys. At saka itong ganitong rice guys. Ito, tapos isama nila nito guys. Tapos ano, lagyan ng meat. Ito, hindi, parang hindi to lagyan ng meat guys kasi nagblend ako ng tomato, kamatis. Yan. Naglagay, ano, kuha ako ng kamatis, siguro lutuin lang to ng ano, ng tomato sauce. Iba pa naman to magluto tong amo ko guys. Parang ano, parang nagbaha ng tubig guys. Ayan. Bilisan lang to guys kasi tulog yung alaga ko guys. Kaya mabilisan akong gumagawa kasi pagka nagising na yun guys, hindi naman ako makagawa kasi ano, kahit ano na lang gagawin pag nandito sa kusina guys, naglalaro ng kuan. Naglalaro ng uh, tubig dyan sa water dispenser guys. Kaya ano guys, Hmm. Ano siya guys, oh. Ang dami to guys. Ewan ko kung thirty plus ata yan guys. Gumagamit lang ako ng, hindi ko nagamit ng kutsara guys kasi ano, yung tawag doon. Ano sa, maliit lang kasi ang ano guys, ang, ang lungag. Ay, yan oh. Ang ano, alam niyo guys, itong laman nito guys, niluluto ng sa nanay ng amo ko guys. Sarap guys. Parang igisa lang niya guys, tapos no, gisa lang, tapos lagyan ng kuan ng ng yung magic sarap, ano tawag ng magic, magic cubes, tapos lagyan ng chili. Sarap guys, sarap siya guys. Tapos yun, i-ano sa bread nila guys, yung kubos guys. Masarap siya. Hmm. Siya guys. Yan. Update ko na lang kayo mamaya guys pagtapos na ko guys. Ayan guys, medyo madami-dami na yung nagawa ko guys. Ah, ayan guys. Pero marami pa rin guys. Ayan, dinagdagan ko ng bigas guys. Tsaka marami-rami pa guys yung walang laman guys. So continue muna ako guys gagawa ng ano guys, nito guys. Update ko na lang kayo mamaya guys pagkatapos ko guys. So guys, konti na lang guys. Ano na lang guys, oh, two, four, six, eight, ten na lang guys. Yan. Tapos ito, ilipat natin dito guys kasi hindi kasya guys. Yan. Yan. Lipat natin. Yan. Natin dito guys kasi maliit lang ang ano niya. Maliit lang ang lagyan ko guys. Yan. Madami guys. thirty plus pala to guys. thirty plus. Yan. So continue tayo guys. Continue tayo. Bilisan lang to guys kasi habang tulog yung alaga ko guys. Tsaka gutom na rin ako guys. Magluluto ako ng noodles ngayon guys. Kasi anong oras kami kakain? Mamaya ng alas singko. Tsaka hindi ko alam kung hindi, baka alis kami mamaya guys. Punta kami sa nanay ng amo ko guys. So kailangan busog tayo guys. Kasi pagdating doon magtrabaho na naman ako guys. Walang pahinga guys. Buhay, katulong guys. Mm.
Dinagdagan ko ng bigas guys kasi hindi ano, yung una kong ginawa guys, hindi kasya. Kaya dinagdagan ko ng dalawang baso na ano guys, rice guys. Ayan. Parang may sobra ata, kunti, kunti lang. Kasi kanina, kunti na lang guys yung rice. Marami pang natirang ganito guys, yung kusa. Kaya dinagdagan ko ng dalawang ano, dalawang baso na ano, na rice guys. So, ayan. Guys, ah. Update ko na lang kayo mamaya guys. Isa na lang guys. Tapos na ako guys. Thank you Lord. Ano pa, tulog pa yung alaga ko guys. Tapos na ako magtrabaho guys. Tsaka mamaya tatawag na naman yung amo ko guys para sunduin ko yung alaga ko guys. Ewan ko kung sunduin niya ngayon. Ayan na guys. So guys, tapos na guys. May naiwan konti guys. So ilagay natin to sa box guys. So guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye. Lagay muna natin to sa fridge guys kasi mamaya pa itong hapin, hapin, <laughs> hapon lutuin ng amo ko guys. Thank you for watching.